Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pandemic, no? What of those senior citizens na ayaw po mag-retire sa job nila?
Oo.
Kasi yung meron ho tayong panukala sa Department of Labor natin na pag sixty-five years old ka na, automatic retired ka na.
Yes.
And, and that's compulsory. Now, for certain jobs na ikaw pa'y physically and mentally functional, kaya mo pang gawin.
Compulsory. Mm.
Kasi marami ho niyan na gus-, gus-, gusto mo pa maging gainfully employed.
Yes, yes. Yes, actually, actually may na-approve kami sa Ways and Means na na yes, na pwede pang magtrabaho yung mga able, yung mga mga ah, capable pa na magtrabaho ng mga senior citizen.
Oh. Oh, yes. Mm. Yes.
At yung yung mga private yung mga ano, yung mga ah, private ah, tra- pri- private establishments na tatanggap sa mga senior citizen na magtrabaho doon ay magkakaroon sila ng tax incentive.
Oh.
twenty-five percent from the salary of the of the senior citizen.
Wow.
Wow. So,
Wow, wonderful.
Yes.
I like that.
ma-, may, may, may corollary question ho ko doon.
Ah, <laughs>
Maganda ho yung panukala na yan pag napatupad yan.
yes.
Kasi yung mga senior, eh, hindi na magiging burden po ng society, kundi maging contributor pa rin sila sa tax.
Yes, oo.
Di ba?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!